Morning, good afternoon. Good evening. Yan. Yan yung way pauwi sa amin. Ay, dito tayo ngayon sa park. Oh. Hi. Gosh. Look so haggard. Napagod ako kasi doon lang kami sa ano, tabing dagat. Oh, looks so sleepy. Yan. Doon lang kami sa tabing dagat tumambay. Ayun, kain ng kain, tapos kumanta, and then tumagay. Isang bote lang ng alak. Isang bote lang ng alak yung nainom namin. Naubos pala. Oh, may na ano. May nang yan. Yun yung mga tao, kapag wala silang kailangan, wala silang pakialam sa'yo. Ngayon may kailangan sila, saka ka lang nila maisip na i-message. Yung mga ganong kaibigan. Ang sakit ng ilong ko, guys, kasi napadami ako nagkain ng cheese, tapos yung coffee na naman. Basta nasobran ako ng cheese, sasakit yung ilong ko. Oh, no. Ganun. Ganun ako ka, ano. Ganun ako ka, ano ba yan? Ano ba tawag nun? Sobrang kati. Ang sakit talaga. Wala namang pimples, pero ano, basta kumain talaga ako ng maraming cheese. Ayan. Saka oily food. Yung ilong ko, nung the other week, ito sakit. Tapos ito na naman. Pag ginanon mo, masakit siya. Parang may ano sa loob. Kahit wala naman. So, ayan. Dito lang tayo muna saglit, guys. Pahinga. Paupo-upo muna tayo. Kahit mainit ang simento. Hi sa viewers natin dyan kung <laughs> meron na. Ano ba yan? Every time we say goodbye, baby, it hurts. Sakit talaga ng ilong ko. Ano ba yan? Pati din dito sa pisapis ko, ang sakit. Oh no, sino kayang nagnood dyan? Baka yung aking alaga. Oh, hi naman sa'yo.
Doon na, yun na lang yung tingnan nyo, guys, kasi nakakaano din yung aking mukha. Ayan. Diyan na lang kayo manood. Pauwi na yung mga iba. Mga ibang ano. Kasi mag-aalas ano na ba? Mag-aalas 7 na o alas 7 na? Naririnig niyo yung huni ng ibon, guys? Minsan sa bahay ganyan. Ganitong oras, nag-iingay siya. Tapos sa morning, ganun. Tuloy lakad na lang tayo, guys, kasi baka abutin tayo ng alas 8 dito is curfew is, ano, 8:30. Maraming mga ano dyan, mga kababayan natin na ano, na nagtambay dyan. Cute doggy. May mga Indo rin, ganyan. Dito tayo. Baka maingay yung ating ano. Baka maingay. Yan, may signal pa dito banda. Mamaya wala na tayong signal, guys. Pag nag-in na to, meaning wala na tayong signal. Medyo mabilis yung aking lakad ngayon kasi